Nakita mo?
Hindi nga eh, sayang.
Oh, di ba, no? Nagme-makeup siya, oh.
Oo.
Taga rito kayo?
Hindi ho.
Ah, nagtuturo lang kayo? Kamukha namin?
Nagtatrabaho lang po kami rin eh.
Ah, nagtatrabaho kayo? Anong trabaho niyo dito?
Ay, kami po ay katulong din eh.
Ah, okay.
Ay, kami ho ay day off lang ngayon. Kaya po kami pag-aalaga sa dito.
Ah. Nagtuturista kayo, parang gano'n, di ba?
Ay, ganun po. Pagkalinggo po ay turista kang feeling namin.
Kaya pala iniwan niyo yung sa kotse niyo sa car park ko.
Ay, oho, ay. Bahala na muna siya doon nauuwing mag-isa kami maggagala. <laughs> Mainam lang igala ang isang araw.
Galing kami sa Pilipinas, nagpunta kami rito, tapos babalik kami sa
Oh.
Oh, sige!
Salamat ha, Mr. Christopher de Leon. <laughs> Oh, di ba?
Saan tayo? Sabi mo, magtitrain din tayo.
Ay, oo nga ho. Ay, kami ho ay magtitrending, kaya kami nasunod. <laughs> Pasensya na ho. Mariosip ka, Jing. Nakakuha ka ng katapat. Susundan natin yung mama. Oh, di ba? Hindi ko pala nai-on kanina nung nagbukas siya ng ano.